Hi guys! Flimzy nga pala and welcome to my channel. Guys, ngayon pag-uusapan natin is mapakaganda. What are the five types of men? Ngayon, nagulat kayo dun sa ating thumbnail. Kung nakita nyo, merong five types of men. Ngayon, malalaman nyo at uumpisahan na natin agad yan. Ang number one ay whiner. Ito yung mga taong di na makamove on sa kanilang past. Ito yung mga taong pilit nilang binabalik-balikan yung kanilang mga masamang nakaraan or yung mga kanilang memories ng kanilang mga nakaraan. Yan ay tinatawag na whiner. That is the first type of man. At yung number two naman is yung worrier. Worrier, okay? Worrier, yung mapag-alalang lalaki. Ito naman is yung parang number one din. Pero sila yung mga hindi rin makamove on sa kanilang past. Pero itong mga worrier is laging nagkakaroon ng anxious feeling na paano na kaya yung future niya, paano kaya kung maulit ito. Ito yung mga taong hindi makapag-move on sa past at dinadala at hindi pa nakakapagsimula ng bagong relationship or bagong chapter ng kanyang buhay is lagi niya nang ikinokonek, lagi, lagi niyang iniisip kung ano yung mangyayari sa future, baka maulit-ulit. Yan naman ay tinatawag na worrier. At para naman doon sa ating number three, ito naman ay ang waiter. Guys, waiter, hindi yung mga kumukuha ng order ninyo, hindi. Ang waiter naman is one type of man dun sa limang sinabi ko. Ang waiter ay ito yung mga taong waiting na gustong ma-rescue at gusto nilang magbago. Pero wala silang ginagawa na paraan para sila ay magbago. Naghihintay lamang sila na ma-rescue. Kumbaga sa ano, inaasa nila sa ibang tao ang kanilang pagbabago. Hindi nila ito ina-apply sa kanilang sarili or wala silang ginagawang paraan para sila ay magbago. Yan ay ang mga waiter. At yung number four naman is yung wounded. Ano nga ba yung wounded? Sa Tagalog, sugatan. Ito yung mga lalaking sugatan, hindi sa physical, kundi sa kanilang emotion. Ito, ang wounded naman is medyo matindi na to. Pinaghalong, ano yan, warrior at saka isang pinaghalo ding whiner, yung, yung wounded. Kasi alam nyo guys, ang mga wounded, wala na. Yun na lang talagang iniisip nila, yung nakaraan, yung masasakit na ano na naranasan nila, and then ayaw na nilang mag-heal. Yang ito ay kadalasan yung mga taong nagkaroon ng traumatic experience ng mga lalaki sa kanilang relationship wherein they give it all and then they failed. Kumbaga sa ano, ito yung mga tataong tinatawag din ng mga totally broken.
Yan ay ang mga wounded. At para naman doon sa ating number five, ito, maganda ito. Ito ang mga lalaking warrior. Yes, tama kayo na rinig. Warrior, mga mandirigma. Ito yung mga lalaki na mga no pain, no gain. They are willing to do everything just to make a change in their self, just to make a better self, a better version of themselves. Sila yung mga taong gustong mag-hard grind, kaya nilang gawin ang lahat, willing silang isakripisyo ang lahat para lang for the greater of good ng kanilang, uh, future relationship or current relationship at saka para sa kanilang sarili. Yan ay ang warrior. So yun guys, sana nakatulong itong five types of men na sinabi ko sa inyo. Ewan ko kung ano ang current status nyo dyan sa limang yan. Pero tandaan nyo guys, everything kahit saan sa mga status na yan ang current situation nyo bilang isang lalaki or kung anong category ka dyan sa mga sinabi ko, it doesn't matter. It always depends on yourself on how you are going to move on para sa iyong sarili and how to make a better version of yourself. Sana nakatulong ang video na ito, and please don't forget to like, share, and subscribe kung nagustuhan mo ang aking video. Marami pa akong mga video dyan, check it out. And, uh, mag-comment ka na rin dyan kung ano at i-share mo kung anong type of men ka sa comment section natin. By the way, ako nga pala si Flimzy ulit, and till next time.